Hindi nga pala ako si Master Jeremiah. Ako si... Teka lang. Ako ay si Mahinang Nilalang. So, usapang Ghost Fighter. Ang kukwento ko ulit yung paborito kong parts mula sa natatandaan kong umpisa saka hanggang sa huli ng series ng Yu Yu Hakusho Ghost Fighter sa Tagalog. So, yung umpisa ng pinakaunang naalala ko yung na bangga si Yusuke Eugene ng sasakyan, kotse, dahil i-save niya yung batang naglalaro sa kalsada ng soccer ball yata. Nabangga si Yusuke, namatay siya. Tapos hindi ko alam kung paano yung proseso na muli siyang nabuhay kasi naging ginawa siyang spirit detective noon nung nakilala niya si ano yun, Sherlyn. Ay, ah, Sherlyn nga, tama yata. Ano, Botan yata sa Japanese yung ano niya, pangalan. Tas yun, na nung nag, nag, namatay siya saka na-resurrect siya, parang na nagkaroon siya ng ability na makakita ng mga ay, masasamang nilalang. Ano yun, yung sa spirito, masasamang spirito, yan, gano'n. Tapos una niya nakilala din, dalawang halimaw din nga kasi sila. Hindi, ayun, parang mga galing din sa spirit world si ano yun, Dennis saka Vincent. Ay, Kuwabara Hi, ay, Ku, Kurama pala saka Hiei, si Dennis saka si Vincent sa Japanese. Tas una niyang parang yun yung mission niya na merong mga tawag doon, ninakaw si Kurama saka si <clears throat> Hiei na importanteng kayamanan ng spirit world yata. Tas, pero naging kakampi niya rin yun si Hiei saka si Kurama, Vincent sa Dennis. Tapos Ang pagkakatanda ko nung pagkatapos ng mission niya na yun, parang pumunta sila sa Torre siguro ni, ay hindi, hindi pa yata, hindi ko alam kung ano yung nauna eh, kung yung kay Benjo ba yun, yung nag, nag-training muna pala si Yusuke saka si Alfred kay Master Jeremiah yata. Una niyang parang nakalabang malakas na boss niya, <laughs> parang boss kasi bawat saga yun. Si, ang pagkakatanda kong pagkakasunod-sunod, si Benjo boss, si Lazarus boss, Taguro, Sensui, saka yung tatlong Diyos ng ano yung mundo ng masasamang espiritu, si Raizen Yomi saka si Mukuro. Tas sa Benjo, yun, parang medyo mahina pa si Yusuke doon, yung si Eugene na part pa lang ng training niya, yung magpapalakas pa lang siya. Ay, hindi ko, mali yata ako ng ano eh, order. Parang yun nga yata yung pangalawa, si Benjo. Si Lazarus yata yung una, hindi ko matandaan. Yung pitong Lazarus. Hindi ko, kailangan ko ulit i-ano yun eh, i-review pala. <laughs> Yung buong Yu, ano, Yu Yu Hakusho series. So, hindi ko alam kung anong nauna, si Benjo o si Lazarus. Basta pareho niya natalo yon si Benjo saka si Lazarus. Tas nag-training siya ulit kay Master Jeremiah Genkai sa bago siya sasabak yata sa tournament. In, kasi pagkatapos niya matalo si Gen, ano yun, Benjo at saka si Lazarus, may si Taguro na yung magiging kalaban niya na yung pangatlo. Tas <clears throat> kailangan niya magpalakas. Nag-training ulit siya kay Master Jeremiah. Yun yung magandang training. Yung parang nagka tapat na sila ng halos ng bilis ni Vincent nun, no? Yung sumakay sila sa barko papuntang tournament site <clears throat> nung ano, ano bang tawag sa tournament ngayon, yung paligsahan ng sa masasamang espiritu, parang gano'n. Yun. Tapos nasalo niya yung butterfly catch niya yung yata yung sword ni Vincent. Dati kasi nung una niya nakita si Vincent nakalaban, medyo hirap pa siya sa bilis na abutan si Vincent. So nung Na training siya ni Jeremiah, Master Jeremiah, yun. Mag, lumakas siya saka bumilis din. Halos parang naging ano na rin siya nun. Ka-match na mga malalakas na masasamang halimaw, parang yung mga kaya niya nang lumaban sa mga masasamang espiritong halimaw. Tas, yun, yung tournament kay Taguro, maganda yun, yung part na yun. Sa, hindi ko na makukwento lahat ng laban niya. Tapos, basta yung pinakamagandang naalala ko dun yung part na binigay na ni Genkai yung Master Jeremiah yung Spirit Orb yata yung tawag sa Spirit Wave. Parang pinasa niya na kay Yusuke Eugene yan. Yun yung magandang training niya. Yung nakakaiyak na part yun si ano, <clears throat> si Pooh saka si Eugene nung nasa kuweba, nung proseso nung pagtanggap niya nung Spirit Wave nung galing kay Jeremiah. Mahirap, nahirapan siya. Tas yung si Pooh yung tumulong sa kanya kasi natumba na si Eugene nun eh, si Yusuke nung tapos kailangan niya uminom. Si Pooh yung naghahatid nung tubig. Tas nung na, nanghihina rin si Pooh nun eh, nung yun yung parang si Pooh yung ano yun? Spirit monster, hindi ko alam kung ano. Basta yung naging parang buhay niya rin yata yun eh, si Pooh. Yung kung ano yung itlog na yun. Galing sa, mas, parang siyang monster din si Pooh. Pero hindi ko, hindi ko masyado matandaan yung mga ano nila, yung mga paraan ng pag ano, relate ng spirit monster yata ni Eugene sa ano. Tapos yun, yung nagte-training si Eugene, si Pooh yung naghatid ng tubig galing sa kuweba. Tapos nadadapa rin si Pooh kasi nanghihina siya, kasi nanghihina rin si Eugene nung tinatanggap niya yung spirit orb ni Master Jeremiah. Tapos yun, yung magandang part doon, yung sa eh, nung yung pinakahuling dinala ni Pooh na tubig, hindi niya na nadala, natumba siya, natapon lahat. Tapos nakita siya ni Eugene, no? Nagising si Eugene, tapos nakita niya, Pooh, what you're doing? <laughs> Parang sa English. Tapos na yung parang ang pinakahuling ano, naiyak si Eugene kasi nahihirapan yung alaga niyang spirit monster. Tapos ang nainom niya yung luha niya yata. Tapos Malalaglagan ng malaking bato galing sa loob ng kuweba si Po. Tapos nakita ni Eugene, tapos lumakas siya nun, nung si Eugene, bigla siyang lumakas, tapos tutulungan niya si Po para makasurvive dun sa bato kasi tatamaan siya. Tapos yun, inabutan niya na sipa yung bato para madurog. <clears throat> Tapos naligtas si Po. Yun, tapos dun nakompleto yung pagtanggap niya ng Spirit Orb kay Master Jeremiah, Spirit Wave. Tapos habang nung nandun yata sila nun sa kuweba <clears throat> nung proseso, si Master Jeremiah pinatay ni Toguro. Tapos nahuli si Eugene. Tapos parang yun, pinakamaganda ko rin gustong balikan yun, yung panoorin yung sinun nung nahuli siya, napatay na ni Toguro si Master Jeremiah kasi mahina na si Master Jeremiah. Tapos nailipat niya na Spirit Wave. Tapos nahuli si Eugene. Tapos inabutan niya patay na si Master Jeremiah. Susuntukin niya sa Toguro yata. Tapos salib na siya yung mga suntok yata. Si Toguro yung nakasapak sa kanya ng sobrang lakas. Tapos yan, tumal- tumilapan siya sa labas ng, ayun, nasa labas pala yun. Tapos tumilapan siya malayo-malayo, tapos sa puno. Na, <laughs> na paano, <laughs> tumilapan siya sa puno, tapos napasandal siya doon sa ibaba. Ayan. Kasi naka-spirit handcuffs pa yata siya noon. Ginamit niya yun nung naglaban na sila ni Toguro sa tournament. Nung tinanggal niya na spirit handcuffs, tapos naging halos pantay na sila ng lakas. Tapos yan. Hindi ko na ikukwento masyado lahat yan. Tapos basta nata- ano, sa tournament natalo niya si Toguro, na puwersa niyang gamitin yung one hundred twenty percent na lakas ni Toguro. So, yung size ko ngayon mukha akong <laughs> ano to, negative one point five yata ni Toguro lang. Tapos, yan, huling Raiden niya, yun yung nakatalo kay Toguro. Nadurog si Toguro kasi sobrang sumobra siya sa one hundred percent. Tapos yun, pagkatapos ni Toguro, yun, kay Sensui, dating spirit detective na yun, may split personality. Nauna kay Eugene na maging spirit detective. Nakalaban ni Eugene kasi parang nagrebelde naman yun si <clears throat> yung Sensui. Yan, maganda yun yung part na yun. Nung malapit na siya na mapunta sa spirit world. Tapos, bale, si Sensui, yun, magandang laban din nung Ma- class S yun, doon na siya naging, kasi si Toguro class B, tas si, si Sensui class S. Malayo pa yung agwat nila no nung una. Tas parang napatay si Yuji ni Sensui sa loob ng kuweba din. Tas pero na-resurrect ulit siya nung lumakas siya nung si lum, parang naano si Pooh. Na-resurrect. Lumaki din si Pooh nun nung siguro hindi ko alam kung paano yun eh, mga paraan yun, yung paano nabuhay ulit si Eugene. Tas yun, pumunta na sila sa kabilang mundo, spirit world. Tas sinundan niya doon si Sensui. Tapos yun, maganda yun. Yung pinaka anong halos no match pa rin si Eugene nung pinakahuling laban niya. Tas ang nangyari lang kasi, yung tinulungan siya ni Raizen, yung tatay niya na ano yun, ancestor pala, ancestor ni Eugene. Tas yun, nag-transform si Eugene ng parang Super Saiyan. <laughs> Pero puti yung buhok. <clears throat> Yung humaba. Pababa naman yun. Yung sa Super Saiyan kasi pataas. Pero yung sa kay Eugene, yung sabog-sabog. Ay, hindi naman sabog. Kunat nga eh, pero pababa. Halimaw na form. Parang ah, nasa Street Fighter kamukha ni Necalli. Yung parang Street Fighter pa yung naglalaro. Yan, kasi kapag Dragon Ball saka Ghost Fighter Yu Yu Hakusho, parang nare-relate ko rin sa Street Fighter yung mga power-ups, yung mga ganun. <laughs> Aura-aura. Tas yun, yung naging halimaw na si Eugene form na tinulungan siya ni Raizen, doon niya natalo si Sensui, pero hindi niya kagagawa nung napatay niya si Sensui. Tas si Sensui lumip, uh, in ano, nasa kabilang ano yun, parang void yan, nasa void ni Itsuki yung kakampi niya na naglaho na sila sa kawalan, parang gano'n. Tapos nagagalit si Eugene kay Raizen nun, tapos kasi nga pinakialaman yung laban nila. Tapos yun, ang susunod niya mission na yung huli na yung part niya, yung kay, kila Yomi saka kay Mukuro sa tournament sa kabilang daigdig. Tapos si Raizen, nung nag-training sila, gutom na gutom na pala nung hindi, hindi kasi kumakain ng tao. Kasi pagkain niya tao, tapos hindi na siya kumain ng tao simula nung parang na nagkaanak siya sa tao, parang si yan, yung bloodline ni Eugene yun, na doon. No?
Tao kasi yung nanay ni Eugene, tapos yung ancestor niya si Raizen. Yun, parang halimaw, masamang nilalang. Tapos yun. Ano kaya, no? Meron kaya talaga dito, no, sa mundo? <laughs> Yung may ancestors na bloodline ng halimaw na galing sa spirit world. <laughs> Hindi lang natin, ano, no, alam. Halimbawa, meron nga talaga mga ano, parang vampira, mga <laughs> na characters sa ano, Night Stalkers. Yan. May maganda rin pala yung Night Stalkers sa Capcom naman. Yung maganda rin yung mga movie nun eh. Pero yung laro, hindi ko trip masyado yung laro. Yung, gusto ko lang yung mga movie ng Night Stalkers. Saka yung crossover comics ng Street Fighter saka Night Stalkers. Yan. Tapos, saan na ba ako? Yan. <laughs> Kay Eugene sa ngayon, huli na, nag-tournament sa kabilang mundo, yung Spirit World. Si P, si Yomi yung pinakamalakas na parang huli niya nakakalaban. Tapos, natalo siya ni Yomi. Tapos, pagkatalo ni Yomi, ang huling laban ni Yomi sa championship, kay En, Enma yata, Enki, Enma, yung kakampi naman nila Eugene yun, sila, nila, nila Raizen, yung so, tatlong kupunan kasi yung kay Mukuro, kay Yomi, saka kay Raizen. Si Eugene yung pumalit kay Raizen kasi namatay nga si Raizen nung gutom na gutom na nung huli. Namatay siya nakaupo. Nakayuko. <laughs> Tapos, yun, yung huli, natalo naman ni Enma si Yomi. Tapos, yun. Tapos na yung <laughs> Ghost Fighter, Yu Yu Hakusho. Tapos, yan, umuwi na si Eugene sa kabilang, ah, sa ano, Earth ulit. Dito sa mundo. Tapos, ang huli, nandun sila sa beach, nag-aabulan. <laughs> Nagtatampisaw sa dagat. Ay, forever, ano eh? Forever, for never yata yun yung lettering ng sa huli. Tapos tumutugtog yung Smile Bomb yung, nung pinakahuli na theme song ng Yu Yu Hakusho. Tapos hindi ko na ikukwento yung movie saka yung tatlo yata yung movie eh, na nabasa ko rin yung buong manga eh, pero yung part na huli, nakalimutan ko na yung parang yung part na huli yun sa movie. Pangatlong movie, yung May na-hostage yata si Master Jericho ulit nun. Dalawang <laughs> beses na ako yun sa movie si Master Jericho. Unang movie, sa Golden Seal siya na-hostage. Tapos yung unang movie pala yung ano yun? Poltergeist Report. Hindi ko alam kung nauna yung sen, yung Poltergeist Report bago yung Sensui Saga. Tapos, sumunod nga yung Golden Seal na movie. Yun, na-hostage si Jeremiah doon. Ay, Jericho, Master Jericho. Tapos, yung mission ni Eugene doon, ligtas lang din si Master Jericho doon. Tapos yung huli, na-hostage na naman si Master Jericho. Pero mga tao yung mga nang hostage sa kanya noon sa movie. Tapos, i-save na naman siya ni Eugene. Tapos, yun, yung bandang huli, sa manga na rin part yun eh, yung part na may pinapapiling button si, ay, yung parang, anong tawag dun, yung cannon, cannon yata yun na gawa ng mga tao naman na spirit cannon na titira, ay, basta spirit cannon, hindi ko alam kung titirahin, kung moon, yung earth yung titirahin, yung particular yata sa town nila Eugene, yung mula sa spirit world yata. Hindi ko alam kung paano napunta yung mga tao sa spirit world ng mga rebeldeng tao na yun, parang halimaw din, ganun yung mga ugali. Tas yun, yung huli nun, hindi ko alam kung ano yung pinili niyang button. Parang natama yata siya. Sa, nasa manga yata yun eh, yung, yung pinakahuling ending para ma-deactivate yung spirit cannon para maligtas din yung earth. Yan. Yun yung pinakahuling part na sa manga rin yata yung nakalagay. Tas yan. Ano pa bang ano? Wala na. <laughs> May game din ako na laro nun dati nung sa kaklase ng kuya ko, yung para siyang tournament na style ng fighting game ng Yu Yu Hakusho. Tapos, ano ba na, may mga text din ako, hindi ko alam kung nasa napunta. <laughs> Yung mga text ng na elementary. Nakakolekta rin ako ng Ghost Fighter text hanggang high school. Tapos, <clears throat> cards. Ano pa ba yung mga Yu Yu Hakusho memories ko na wala na eh. <laughs> Pirated D V D yan. <laughs> Tinapon ko yata yung, yung ibang pirated D V D. Tapos, yun. Ano, mahina na ako. <laughs> Ilang percent na lang yung powers. Nandito na lang ulit. Thank you. Bye-bye. Peace.